Ng mga ibang bus
Sir, I will assure the senator that we will do something about this, sir.
companies. Mag-sample siguro kayo, sir.
Yes, sir.
Mag-sample kayo na um, dapat meron masuspinde, may mamultahan na malaki, may makukulong. Promise, if you do that, I guarantee you, hindi naman siguro totally one hundred percent mawawala na itong mga problema pinag-uusapan natin. At least parang drastically it will be reduced because ayaw nila mamultahan, ayaw nila makasuhan, et cetera. Sobrang abala sa kanila yon. And they'll be very careful, all these bus operators and even um, uh, operators of uh, bus terminals, regardless whether that is L G U operated or privately owned and operated. You agree po, Mister L T F R B? Sir? Okay.
Thank you, sir.
Thank you. Um, oh. Cisco, Star, Victory Liner, Florida. Yeah, I did some inspection on these bus companies. And then, in fact, may isang bus company dito. I'm not gonna mention the name. Baka lalaking tenga, ulo. Maganda naman yung nakita kong pag-inspect ko, compliant halos sa lahat ng bagay sila at malinis pa. Anyway, uh, alam niyo naman yung bus company kung sino kayo yun. Um, Oplan Harabas. Ito yung drug testing, ano? L T F R B and P D E A. Okay. L T O inspected vehicles for road worthiness check and one thousand one hundred sixty-five failed the check. L T O?
Yes po. Good afternoon po.
So what happened to this one thousand one hundred sixty-five failed the inspection check for road worthiness ng mga vehicles? Combine na ito, private and public?
Ah, ano lang po, nag, medyo nag-concentrate po kami sa terminal po nung Oplan Semana Santa po.
Ah, so public lang to.
Yes po.
Wow! one thousand one hundred sixty-five.
Nationwide po naman po to.
Nationwide. Yes, sir. Kahit na nation. Marami na ito po, sir. Just imagine, eh, ilang pasahero ang nakasakay dito na pwedeng maging cause ng disgrasya nung dahil nag-fail sila sa test. Ano po usually, saan sila bumabagsak sa, sa test?
Ah, hindi, hindi na po namin sila pinapabiyahe po. Pinapapalitan po ng, ng sasakyan.
Ano nga po halimbawa yung nakita nyo na violation doon kaya nag-fail sila sa test?
Ah, karamihan po, gu- ah, kalbo po yung gulong, sir.
Exactly. That's what I'm talking about. Thank you. Di ba? Kalbo ng gulong. Kasi ang ginagawa ng mga iba, mga maduga ng mga bus uh, companies, nire-recap lang, which is bawal yun. Tama, sir? Yung putput na gulong, papatungan nila ng goma na, na bago para lalabas na bago.
Opo, sir.
Pero dapat yung gulong itself, papalitan. So, hindi nyo pinabiyahe ito one thousand one hundred sixty-five. Ano-ano to mostly bus? Buses, tama?
Yes, sir. Ano.
At ano ito mga bus companies na ito?
Yung marami, yung karamihan, yung maraming units.
Opo, yung marami, may maraming unit po.
Ano po? Anong pangalan ng bus company? Baka isa to sa mga paborito sinasakyan ng mga kasambahay namin pauwi ng mga probinsya nila. Para sabihin ko sa mga kasambahay namin, huwag niyo na muna sakyan yan. Ano po?
Ah,
Sabagay, mga kasambahay nga pala namin nag-aeroplano. <laughs> Sa mga kakilala ko na lang pala kapitbahay. Sige, ano po sir?
ah, ang ma- medyo maano ko lang po sir, yung Philtranco po.
Philtranco. So, hindi niyo pinag marami doon ng mga bus units, kalbo ay Philtranco. Tama?
Yes po.
Ilan po sa mga units ng Philtranco na sabi niyo huwag nang bumiyahe kasi delikado, tako disgrasya ka? Ilan pong units?
Ah, ah, alamin ko muna po.
Mga ilan po?
Ah, wala po akong ano, ina- exact na details.
Dapat sir, meron kayo niyan sir. Alam mo naman mag-hearing tayo tungkol dito. You should be always prepared. When you come to a hearing like this, especially pag ako po yung napatawag ng hearing dahil mabusisi po ako magtanong. Hanggang sa kaliit-liit na bagay, tinatanong ko po.
Sige po. Alamin ko po.
Eh, ma-importante po ito. Why? Para malaman natin kung ano talaga yung mga problema ng mga bus companies at naging madalas sanhi ng disgrasya. So in this case, sabi nyo, Philtranco. Now, L T F R B, marami raw sa mga bus units ng Philtranco nung Holy Week, ma-inspect sila, failed their mechanical test at hindi na pinabiyahe. Anong katapat noon, sir? Ganun-ganun na lang ba?
No, sir. Uh, we have uh, issued so, uh, during also before the Semana Santa, sir, uh, the L, the L T, L T F R B together with the D O T R Secretary, yun din po yung nakita namin sa terminal ng Philtranco.
Kaya nga po, sir,
So what we did, sir, is we issued show cause order to the bus company. And the hearing will be on April thirty, sir.
show cause order. Ano po nakalagay sa show cause order?
Uh, for uh, utilizing uh, unaccredited terminal. Ah, kasi po gumagamit sila ng terminal dito sa Pasay na unaccredited.
Okay.
So, pinatawag din po namin sila just this morning. Doon po namin nakita yung mga marami pang additional violations.
So bakit kinailangan pa sila ipapa bigyan ng pagkakataon magpaliwanag kung bakit sila ay gumawa ng katarantaduhan, eh kayo na mismo nakita yung kanilang katarantaduhan? Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Parang due process.
So, part naman po yun ng, uh, di- yes, sir, due process.
Pero sir, Ngayon pa lamang gusto ko marinig sa inyo, ano ba yung parusa?
Um, sir, if we, if we find, if our findings is they already violated, it will be, their franchise will be suspended.
So in this case, sir, mga tao nyo na mismo ang nakakita ng violation.
Yes, sir.
Nagpadala kayo ng show cause order. Doon sa show cause order, why we would, why we should not suspend your franchise after having been found to have so many violations, et cetera, et cetera.
Franchise.
Sasagot sila. Kailan po yung hearing?
April thirty, sir.
April thirty. And then after that hearing, may schedule another hearing for another thirty days, thirty days, thirty days, hanggang inabot ng taon-taon.
No, sir. Uh, immediately po after, after the hearing, uh, magka, uh, the resolution will be submitted and the verdict, sir, will be given to the violator, which is Philtranco.
How many days after the hearing, sir, after the first hearing?
Seven days, sir.
Seven days after the hearing, there's execution agad ng decision.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, very good. Not only siguro sa uh, Philtranco, siguro pati sa mga ibang bus companies, it's about time. Pati doon sa mga nag, mga bus companies na marami mga nahuli na, yeah, na found na positive yung mga drivers nila.
No violation. Yes, sir. Yes, sir. It will all apply to all the bus companies, sir.
Right? So sa susunod na hearing natin, sir, uh, maybe in, in May, um, pag nag-hearing tayo, so isasubmit mo sa akin ano po naging resulta nung sa Philtranco.
We will do, sir.
Kasi para sa akin, sir, malaking kapabayaan to. Di ba? Not only Philtranco, I'm sure, hindi lang Philtranco, uh, yung may mga kalbong gulong, ako mismo nakakita ko eh. Halos lahat ng mga bus companies. Pero lang isang bus company dyan sa may Cubao na pinuntahan ko na wala. Pero halos lahat. So anong balak natin dito, sir? Kalbong gulong, sir, talaga importante. Paulit-ulit ko sinasabi to. So maging ready ka dito, sir, ano?
Yes, sir.
Okay. Mm-hmm. D O H reports three hundred eighty-three road accidents during Holy Week. Okay. By the way, mabalik tayo ulit sa Cebu. May mga nagreklamo. Uh, kasi gumagawa tayo ng Magna Carta for uh, commuters. Merong, is this D P W H? Andito ba ang D P W H? Uh, saan ba yung picture? Yung sa gitna ng kalsada, naglagay ng mga street lights. Pinayagan maglagay ng street lights at walang one island.
Sir, nasa right side, sir. Judith, Engineer.
Ah, Engineer Judith Tagle.
Good afternoon po.
Eh, th- There's it. There's the picture. Takaw aksidente po yan. Sa gitna ng kalsada, naglagay ka ng mga poste ng ilaw. That's in Cebu. Whose project is that?
We will uh, be verifying po, sir, if that is um, a project of the D P W H. But if it is alo- along a national road, sir, um, there is a possibility that this is a project of the department.
Now, even if it's a national road na jurisdiction na ng D P W H o sa inyo na yon, hindi ba katarantaduhan yan na maglagay ka ng poste sa gitna ng kalsada? Di ba, ma'am?
Yes, I agree, sir.
Baklasin niyo po yun kung yan ay D P W H.
Mm-hmm.
D O T R, where's the D O T R? D O T R, ayan po, A S E C, just